hindi naman dahil hindi sila nagugutom o hindi naman dahil wala silang ganang kumain kundi dahil wala silang ganang mabuhay ganito ang sitwasyon ng propeta sa ating unang pagbasa ngayon nawalan ng ganang mabuhay ang propetang Elias kasi siya na lang ang natitira sa mga propeta ng buong bayang Israel. Ang lahat ng mga kasama niya ay pinapatay ng reynang si Jezebel na umimpluensya sa asawa niyang hari na si Akab na talikuran ang pananampalataya na kinagisnan niya. Pagod na pagod na si Elias. Pagod na siya sa pagtatago sa mga tumutugis sa kanya sa disyerto. Alam niya na sa ayaw niya at sa gusto, darating at darating ang sandali na mahuhuli siya ng mga sundalo ng hari at ipabibitay din siya katulad ng ibang mga propeta. Naritign narinig natin ang kwento maghapon na daw naglalakbay sa disyerto ang propeta sumilong daw siya sa lilim ng isang punong kahoy at nagdasal siya na sana mamatay na lang siya mayroon silang tawag sa ganyang klasing disposisyon sa psychology depression kawalan ng ganang mabuhay pag nawalan na kayo ng ganang mabuhay, delikado ho 'yan. Nangyayari ang ganito kapag wala nang matakbuhan, pag wala nang masulingan ng tao, kapag parang natatakpan na ng makapal na madilim na ulap ang nakikita nila, ang utak nila mismo at hindi na nila makita ang daan o kung saan sila patungo. Kapag ang buhay parang isang bangungot na lang o masamang panaginip, mas gusto na lang nilang matulog at hindi na magising. Pero katulad ng narinig natin sa kwento, gustuhin man daw ni Elias na mamatay. Parang wala din siyang lakas ng loob na tapusin ang sarili niyang buhay. Kaya nagdadasal na lang siya at sinasabi, kunin mo na ako, Lord. Ang sabi niya, bawiin mo na lang ang buhay ko, Panginoon. Nahiga daw siya at nakatulog. Ah, mabuti yon. Sa totoo lang, magandang palatandaan pagmahimbing pa rin ang tulog. Kasi ang mga nadidepress kadalasan, hindi daw yan makatulog. Nakatulog ang propeta, pero ginising siya ng anghel at sinabihan siyang kumain at kumain naman siya. Pero natulog din siyang muli. Gayunpaman, hindi daw siya iniwan ng anghel inaiyaan siyang matulog pero ginising din siyang muli para ipagpatuloy niya ang kanyang paglalakbay patungo sa bundok ng Panginoon alam niyo ho may mga alam akong dumanas na ng ganyang sitwasyon at meron din daw mga anghel na umalalay sa kanila mga anghel nga lang na walang pakpak mga sugo ng Diyos na dumarating kung kailan mo kailangan, nagpapalakas ng loob para may pagpatuloy ang paglalakbay sa buhay. At doon, nang humantong na siya sa bundok at pumasok sa loob ng kuweba, noon pa natanggap ng propetang Elias ang tunay na pagkain na pinaka niya na nawala sa kanya. At ito ay ang ganang mabuhay. Tinatakasan niya ang mga bagyo, mga lindol, mga apoy na dumadaan sa buhay niya. Pero alam niyo ang gumising sa kalooban niya, isang munting tinig. Isang munting tinig na nagpalakas sa kanya para humarap siyang muli sa mga pagsubok ng buhay. Siguro, katulad din ng sitwasyon ng ilan sa inyo na pumapasok ng simbahan dahil gustong marinig yung munting tinig na yon. Ang narinig daw ni Elias ay isang munting tinig na ang tanong sa kanyay ganito Bakit narito ka? Bakit narito ka, Elias? Tayo rin kasi minsan kailangan nating balikan ang dahilan kung bakit naririto tayo sa mundong ibabaw. Kailangang balik-balikan ang layunin o misyon natin sa buhay. Kasi ito lang ang magpapabalik sa ating ganang mabuhay. Ewan ko kung ilan sa inyo ang nakakaranas na ng pinagdaanang ito na dinidescribe ng ating first reading tungkol kay Propeta Elias. Sitwasyon ng pagkasira ng loob. Yung bang para kang natuturete. Pagkawalan ng direksyon dahil sa tindi ng mga pagsubok na kinakaharap niya sa buhay. Yung iba, pwedeng nawalan ng trabaho o nawalan ng tirahan o dumaranas ng hidwaan sa pamilya o nakaranas ng pagkamatay ng mga mahal sa buhay at iba pa. Sa Tagalog, ang tawag natin sa trabaho hanap buhay. Kahit malinaw naman sa atin na kailangan natin ng pera at kaya ka nagtatrabaho para kumita ng pera, bakit kaya hindi natin siya tinatawag na hanap pera? Bakit kaya sa atin sa Tagalog ang tawag sa trabahong pagkakakitaan eh hanap buhay? At tingin ko malinaw naman sa atin hindi talaga yung pera ang hinahanap. Kaya ka lang naman gustong kumita, gusto mo magkaroon ng pagsustento sa mga minamahal sa buhay. Gusto mo silang mabuhay. Buhay ang hinahanap. Makahulugang buhay. 'Di diba? Ang dami naman nating ginagawa sa buhay natin ng kusang loob. Kahit hindi tayo bayaran, kasi masaya tayong gawin yon. Sa Ingles, ang tawag sa mga nagahanap buhay at sumusustento sa pamilya ay breadwinners. Breadwinners. Kung tatagalugin mo, ay mga panalo sa tinapay, bread winners. Parang akmang-akma sa Gospel reading natin ngayon, tungkol sa bread of life. Siguro kung Pilipino ito, kanin ng buhay. Kasi hindi naman talaga tayo bread eating people, di ba? Rice eating people tayo. The bread of life. Matalinghaga pong mag-usap o magsalita ang Panginoon sa ating binasa. Kaya tuloy hindi siya maintindihan ng iba. Pero totoo naman, ang mga malalalim na katotohanan ng buhay, kuminsan nasasabi lang sa paraang matalinghaga, kailangan mong pagmuni para manamnam yung kahulugan. Doon sa isang kwento, tungkol sa isang babaeng Samaritana sa John chapter 4, si Jesus ang nauuhaw. Pero siya daw ang nagbigay ng buhay na tubig o tubig ng buhay na hinahanap ng Samaritana. At doon sa kwento, umalis daw ang mga alagad para bumili ng pagkain. At nang bumalik sila, Inaalukan si Jesus ng pagkain. Pero sinabi niya, busog pa ako. Busog pa daw siya. Kaya nagtaka sila. Kung meron, meron na bang nagpakain sa kanya? Pero ang sabi ni Jesus, magawa ko lang ang kalooban ng nagsugo sa akin. Busog na busog na ako. Ah. Iba ba palang klaseng kabusugan ang tinutukoy niya? Di ba ganyan? Maraming mga nanay dito, alam niyo yan. Di ba ganyan ang mga nanay? Lalo na pag alam nilang bitin ang pagkain, pinauuna ng kumain ng mga anak nila. At pag sinabing kain ka nanay, sagot niya, usog pa ako. Na hindi naman totoo mga sinungaling na nanay. No? usog pa ako. Pagsisinungaling ba yon? Hindi. Kasi usog na siyang naglilingkod. At pag naubos ang pagkain, sinisimot niya yung natira. At sinasabi pa niya na favorite niya kasi yung ulo ng bangos o ng tilapia o mga buntot. Kasi yun na lang natitira eh. At sinasabi pa niya, favorite ko talaga ang tutong. Kasi inubos na ng mga bata yung kanin eh. Totoo bang favorite niya? Sinungaling. Pero hindi ka nagsisinungaling. Kasi usog ka na na makita mong nabubusog ang mga minamahal mo nakakainggit yung mga taong nakakatuklas ng ibang klasing ikabubusog. At nakakaawa ang mga taong walang alam na kabusugan, kundi kabusugan lang ng tiyan. Baka mga gutong ang mga kaluluwa niyan. Totoo naman, nakakabusog ang kumain. Pero minsan, nakakabusog ang magpakain. Ang maglingkod mas nakakabusog. At ito yung tinutukoy ni Jesus na matalinghagang pagkain sa ating gospel reading. Ito yung tinutukoy niyang tinapay ng buhay, pagkain ng buhay. Na siyang hinihingi natin pag tayo nagsisimba. Kaya siguro hulog ng langit ang tawag natin sa mga taong naghahatid ng grasya sa buhay natin sa tamang panahon. Lumarating sa mismong sandali ng pangangailangan natin. Walang hinihintay na kabayaran. Walang kapalit na binibigay sa ibinibigay. Walang ibang hangad na ligaya, kundi ang makitang maligaya ang binibigyan niya. Ganyan ang Diyos na pinakilala sa atin ni Jesus. At hindi ito may intindihan mga taong walang alam na busugin, kundi sarili. Mga taong may kinakain, may kinakain na nga, at marami kong alam na ganyan, may kinakain na nga, nagko-complain pa, umaangal pa. Minsan, naghahanap pa ng ibang ulam. Nagpakahirap-hirap na yung magulang. Na maghanap buhay at mag magbigay ng pagkain. Tapos sasabihin pa ng anak na sa cellphone nakatingin. Ano ba yan? Yan na naman? Masakit yun, di ba? Umaangal pa, may pagkain na. Ah, pero ganyan talaga. Pagbata pa tayo. Nagbabago lang yan kapag ang anak na pinakain ay naging magulang na rin at nagkaroon na rin siya ng sariling mga anak na pakakainin. Kapag nakita na niya kung gaano kahirap ang maghanap puhay kung gaano kahirap ang magpakain, saka lang niya malalaman ng ang pinakain pala sa kanya ay hindi pinulot sa kalsada, inayot, pinaghirapan, pinagbuhusan ng pawis at luha. At alam namin yon. Kapag kolekta at umiikot yung buslo, alam namin kahit 20 lang ang ihulog nyo dyan. Bunga yan ng dugo, luha at pawis ninyo. At mahalaga yan sa Panginoon. Di hamak na mas mahalaga 20 pesos ang nagpakahirap maghanap buhay kesa sa isang milyon ng magnanakaw. Ang tunay na binibigay ng nagmamahal sa kanyang minamahal ay sariling buhay. Katawan at dugo. Yon ang tinatawag nating bread of life. Tinapay ng buhay. Yon ang tinatanggap natin mula sa mesang ito ang Eukaristiya. Kasabihan natin sa Pilipino, madali ang maging tao, ngunit mahirap mang magpakatao. Hindi kasi madaling hanapin ang tunay na makapagbibigay ng kabuluhan at layunin sa buhay bilang ganap na tao. Walang mas masarap na pagkain kaysa doon sa kinayod at pinaghirapan ng buong sipag, tiyaga at malasakit para sa minamahal. Mas masustansyang dihamak ang pagkain, ang pagkain na pinagpaguran ng nagmamahal, na ang sarili, nilalaan ang sarili hanggang kamatayan sa kabubuhay ng mga mahal sa buhay. Kita nyo, ang mesa pala kung saan tayo kumakain, parang eskwelahan din yan. Eskwelahan ng pagpapakatao, ng pagsasanay sa paghahanap ng buhay at pagsasabuhay nito na parang tinapay na hindi ipinagdadamot, laang mabiyak, laang mahati, laang makain at maubos. Ganyan naman ang buhay ng tao eh. Para ka rin tinapay aanin ah, mo ang tinapay, yung ginawa mo, ayaw mo namang ipakain, aamagin ah, lang yan. May mga taong inaamag din ng pagkatao. Kapag ipinagdaramot ito, ang sabi ni St. Paul sa second reading natin, mamuhay kayo ng may pag-ibig sa kapwa, katulad ng pag-ibig ni Kristo sa atin. Inialay niya sariling buhay niya para sa atin, bilang mabangong handog sa Diyos. Yun ang handog na karapat dapat. Hindi yung inulog mo sa kulit. Hindi yung bulaklak. Kundi buhay. Pag nasasabi ko ng ang buhay ko ay alay ko. At ito yung kinakain natin sa misa. Imbes na tignan natin ang tinapay at alak na nagiging si Kristo, sa kumpas ng isang basbas, ba't di natin balikta rin? Tignan natin ang Kristo, ang Diyos na nagpapakumbaba, bumababa upang maging tinapay at alak. Ang Diyos na ang pinakakain ay walang iba kundi sariling katawan at tugo. At ang sino mang kumain sa Kanya ay matutulad sa Kanya. Natututuring magbigay todo. Di ba ganito ang sinasabi ng kinakanta natin sa misa? Nang tanggapin ko si Jesus ilang aking Diyos bago ang lahat sa buhay ko. Bagong ligaya ang nadarama. Bagong pag-asa ang nakikip. Bakit? Kasi lahat, lahat ay aking ibibigay at ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Gawa, bawat sandali ng buhay ay magbigay puri sa Diyos. Amen.